So ano tawag ginatawag siya na imong ginaluto ni ang title ni?
Title.
Ha?
Title ged.
Ano title niya na?
Ako sila may title na palagpat lang man.
Ha? Eh, siomay na eh. Siomay kag ano niya?
Siomay suko.
Ini ano ni?
Ano eh? Karne.
Pork belly? Anong karne na, baboy?
Baboy.
Baboy. Oh. Na ano na siya ya?
Hotdog.
Hotdog. Gabi ko chorizo. Ni ano siya ang sausawan nyo? No, namit namit, no? Rimis damil nas na eh. Ito yung mga nakahanda na. Ito yung mga nakahanda ng kakain, no?
Oh, yung hito na sinasabi ko. Di ba gusto mo magsubo? Mm.
Kala mo malayo, no?
Kala niyo malayo.
Kala mo malayo, no?
Mag-anak din yan dyan?
Oo. So meron kaming kilawin na pork. Meron kaming haluan na ginataan na may ano ba yan, halo niya?
Ginataan na may kalabasa at saka gata.
Ginataang haluan na may kalabasa. So, dito lang yan sa Mlang, North Cotabato.
Oh.
Ligo tayo. So hi guys, welcome to another vlog. Sa ngayon, pupunta tayo sa Mlang Airport. So tama ipagkarinig nyo, airport sa Mlang, ha? May airport dito sa Mlang. So tama pagkarinig nyo. Pupunta tayo ngayon doon dahil checkin natin yung airport nila. First time ko rin pumunta doon. Saka i-review na rin natin itong ating Chery Tiggo 5X Lux. Sama ko si Tatay, si Nonoy Noli, saka si Kati sa likod. Airport.
Pag naligaw kami. Saan ba punta airport? Palayan na to sa <laughs> Arabiran yung punta namin. Ay, ay, ay.
2 hours later.
So, welcome to Mlang Airport. Ito yung runway ng airport ng Mlang. Ang hirap.
Langhiya.
Matindi yung aming dinaanan pala. Grabe.
Lo!
Ayan. Wala.
Nag-drift si Kuya, kita mo yun?
Sakto na tala na ta?
Ya ano?
Sira pa tuloy, oh.
Grabe.
Wala iba ba?
Meron daw nagsabi na ano
Sira.
Okay, meeting ID natin. Meron paano mo i-go?
Pangit yung dinaanan namin kalsada. Kung dumi ng sasakyan.
Kaya, kaya. Paano lang yan, kuya, kay Papa nyo eh. Ha,
Eh man, at least meron akong story na sasabihin.
ano ba yun?
Sino?
Mga naganda, mga kasalubong natin, mga mukha ba parang,
Ang hirap ng dinaanan. Ang dumi, dumi ng sasakyan. Oh. Runway ng Mlang Airport.
Ano, nakakami daon? Kambing.
So, wala-wala kita.
Sabi nito, makatawa sa kwan, sa amon. Ano? Nata tayo doon? Meron daw daanan na sa Bantagan. Sabi nila kanina. Ano yun? Pwede pangalong Pasko. Airport. That's mayor.
Tingnan siya, <laughs> ang dumi. Sumabit pa yung sasakyan ni Kuya Gian, no? Lowered kasi. Ang pangit nung dinaanan namin kalsada kasi.
Nag-drift ka? Anong experience mo ngayon?
Sabi nila. Bro, kasad. <laughs> Oh, ambon pa talaga.
So ito yung runway ng airport ng Mlang. Kaso hindi natapos. So ang problema lang kasi, yung dinaanan namin kalsada, lubak-lubak. Saka daming mga putik. Kaya yung sasakyan ni Kuya Gian na lowered, sumabit sa bato. Kaya nasira yung chin ng sasakyan. So plano ko sana dito magkarera kaming dalawa kasi umuulan na.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hanap kami ng mga karwasan dito sa Mlang, wala kaming makita.
It sound right, boy.
Nakarating na kami sa Bialong, wala pa rin. Wala man. Saan kaya meron? Please comment down below. <laughs> Dito kami sa may, ano to? Park and Wash and Go. So pakarwas muna kami. Alright, wax. So ngayon hahanap muna kami ng makainan dito malapit. Ito yung Rizal Avenue.
Di ba gusto ko magaling sa baba?
Panda 1. Alright, ganda ng lugar niyo, ano? Tabing kalsada. Oh. So dito kami sa may, anong pangalan? Anong pangalan nito? Panda 1 Meals and Refreshment dito sa may Rizal Avenue Mlang, Cotabato. So nagpakaros kami doon banda. Sa may Wash and Go ba 'yon? Ano ba 'yon? Tawag doon? Parang
Hindi ko alam, hindi ko nakita. Naging kasi.
So, yeah, may mga halo-halo sila ito, spaghetti, mango shake. So dito muna kami habang nag-antay kami nung kinaruwas namin na kinakarwas namin sa sasakyan. So kanina kasi sa airport, ang plano talaga namin sa airport kanina na mag-review-review kami ng sasakyan. At the same time, magkarera kami ni Kuya Gian doon sa airport. Kaso, ang problema kasi, yung aming dinaan ng kalsada papunta doon sa airport, eh, lubak-lubak saka maputik. Kaya nasira yung sasakyan. Nasira yung sasakyan ni Kuya, yung harap niya. Yung chin ng kanyang lowered kasi. Yung chin ng kanyang kotse, nasagi nung bato, kinatanggal. Kaya, yun. Hindi na kami natuloy, nawalan kami ng gana mag-review-review. Saka madumi na sasakyan kasi pagdating doon, dumi, putik masyado. Kaya wala rin silbi yung review-review natin na makikita nyo na madumi yung sasakyan. Saka na lang. So, yeah, next time na lang siguro. Ewan ko lang kung kailan pa kami makarating doon. Pag operational siguro yung airport. Alright, so dito kami ngayon sa may Rizal Avenue, Mlang.
Sa IG. I capture the
Uy, spaghetti.
Ito yung na
Ayaw niya.
Yeah.
Nag-crumble lagi, nag-crumble.
Halo-halo ng Mlang. Ha? Pwedeng panlaban sa Mang Inasal to. Ito, may mango, merong avocado, sa mga beans.
Ano yan? Fresh?
Fresh yan. Hindi yan frozen. Saka merong barquillos.
So like that.
But,
Complete transact. Use pen.
Namet?
Namit ka dyan.
Sangyup, ante.
Ang ganda ng aming chef, oh.
So,
Huh? Korean chef.
ba't meron ko na ano?
Ano siya yo? Sa ano tawag ginatawag siya na imong ginaluto ni ang ng titles ni?
Title.
Ha?
Title, ged.
Ano title niya na?
Ano ba sila may title? Nakalagpak naman eh.
Ha? Eh, siomay na eh. Siomay kag ano niya?
Siomai suko.
Ini ano ni?
Ano ni? Karne.
Pork belly? Anong karne na, baboy?
Sabi.
Baboy. Oh. Na ano na siya ya?
Hotdog.
Hotdog, gabi ko chorizo. On. Saka ini mo ni ano siya ang sausawan, no? No, namit namit, no? Rimis damil nas na eh. Ito yung mga nakahanda na. Ito yung mga nakahanda ng kakain, no? Oh.